Yan guys, tignan natin yung lambat na inilatag ko kanina. Medyo madilim na po eh. Magka-alas 7 na po guys. Ganitong oras pag maraming isda, yung padilim po. Yan. Dito lang po ako guys sa likod ng bahay ni boss. Yan na guys yung aking lambat oh. Dito na po yung palutang. Uy, uy. May lapis. <laughs> Lapis na naman. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan guys oh. Ay, lapis na naman. Uy. Sarap yan. Paborito ni Ma'am Timang yan oh. <laughs> Bagong huli sila guys. Tingnan natin dito sa dulo. Ang dami nila guys oh. Ayan guys oh, yung namumuti, ayan oh. Isda po yan.
Wow.
<laughs> Ayan guys oh. Mga isda yan guys oh, mga lapis. Pare-parehas ang ano, size. <laughs> Dito, tingnan pa natin dito guys, sa, ano, sa gitna. Ayan oh. Ayan guys oh. <laughs> Sa ilalim. Uy. Lalabasan na po guys yung mga lapis. Dito lang sila sa gilid guys. Wala sila sa gitna. Yun sila guys oh. <laughs> Lapis oh.
Ay, wow.
May isang bakoko oh.
Ay, ulam na lang natin yan bukas. Isagpaw ko sa dinengdeng.
Wow.
Oh, ikaw na.
Kumain yung pusa kanina. Tag-isa sila.
Tama na!
Bilis naman nila. Ayan guys oh, pagi yan oh. <laughs> Maliit pala guys. Ay, ay, ay. <laughs> Tumakbo na. <laughs> Ayan guys oh, crabs. <laughs> Crabs ulit. <laughs> Kagabi nahuli ko puro may ano, may <laughs> sungay. Kagaya niyan oh, meron pa rin. Ayan guys oh. <laughs> Wala yata ngayon. Madalang. Yun, ano kaya yun? Isungay. Ay, crabs. Ang laki oh. Wow. Wala, mahina. Mas marami kagabi. Akala ko makajamba ako ng ano, ng malaking lapis ulit. Uy, merong ano, paskar guys oh. Ayan oh, yung kulay yellow. Ayan. Ayan sila oh. <laughs> Dito sila guys oh, sa gitna yung lapis. Ayan oh, may lapis din. Ito oh. Oh, yan, yan. Buhay pa.
Wow.
Ano kaya yun? Uy, salay. Salay yata ito. Ay, hindi. Yung may sungay na isda guys oh. Pero masarap po mga yan oh. Tanggalin na natin. Sa tabi na lang ako magtanggal ng isda. Uy, may sudan. Ayan oh. Ayan guys oh, malaking sudan oh. Oh, may ihawin ako mamaya. Ayan guys oh, hindi pa rin nawawala yung ano, helicopter. <laughs> Meron pa rin po oh. Ito guys ang masarap oh. Yung tinatawag na salay, ayan oh. Ayan, napakasarap na isda po yan. Lalo po sa sinigang, ayan. Nakahuli po ako ng lima. Limang piraso. Ayan.
Wow.
May mga crabs din, ayan oh. Tsaka isang pirasong sudan po. Masarap din po yan, oh, na ihawin, ayan. Nagmamantika po yan pag iniihaw. Yan, yan po yung panglima. Ayan. Saka isang lapis po. Ayan. Ayan. Ayan, dami ng crabs oh. Ayan na guys oh. Daming crabs. Saka yung salay na tinatawag, saka isang sudan. Yan po, ihawin ko po mamayang hapon yung sudan. Yan na guys oh. Dalawang lapis na malaki. Ayan oh. Oh. Huli ako. Ah, hahay.
Ilan?
Dalawa.
At ito naman po yung inilawan namin kagabi. Ayan, oh. Ang dami, isang kalderong malaki. Saka ito nakalagay sa kawali. Hindi nagkasya po sa kalderong malaki. Ang tataba po niya, no? Sarap gata.